Umpisa, umpisa na. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Dito tayo guys. Namumuti na yung mga ano natin, dadaanan. Maputik guys oh. Putik ng snow. Yan. Yan. Traffic guys dahil dito sa snow. Yun. Yan guys oh, ang kapal. Yan. Ingat-ingat lang tayo. Ingat. Daan natin guys oh. Puntahan ko three hundred plus pa. Aga akong nagising guys, kaso lang traffic dahil dito. Yelo ang daan. Ah, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Yan ang kabila guys oh. Ugod-ugod sa paahon. Halos hindi maka ahon yan guys. <clears throat> Ayan ang panglinis ng ano guys oh. Panglinis ng yelo. Bulldozer nila oh. Ah, dahan-dahan lang. Ingat-ingat lang tayo. Slide to. Engine brake tayo guys kasi panigurado ta. Delikado. Yan, namumuti.
Putik, kalsada. Kahit semento, putik yan. Kapal ng yelo. Ah, namumuti dito guys. Ito guys, uh, Germany na ito. Nandito tayo sa Dresden guys, oh. Ayan. Ayun. Dahan lang tayo. Ito na yung border guys. Border dito sa Czech Republic, Dresden, Germany. May border sa unahan guys. Ayun. Yan, one line. Kasi pasok tayo na border, one line. Dahan-dahan lang tayo. Ingat-ingat tayo guys. Ayan, dito. May snow na sa Europe. Ayan guys, uh, ano yan eh, uh, border yan, yung pinapapasok tayo. Arrow. Border. Yan, sinirado ang one line, papasok sa border.
Dahan lang. Tago muna tayo guys. Ayan guys, nakalabas na tayo. Ah, kulay puti na yung ano nila guys. Oh. Ayan. So guys, ingat-ingat lahat. Salamat sa suporta ninyo guys. Shout out, shout out sa inyo lahat dyan. Wala na, wala nang traffic eh. Dahan-dahan lang tayo. Mga seventy eighty lang tayo dito. Madulas pa yan oh. Kaka. Bye-bye guys, bye-bye, bye-bye. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa suporta. Ingat tayong lahat sa sulok man ng mundo. Bye-bye. Bye-bye guys, bye-bye.